Nakakwa. The purple. Ada ko mati, ada ko mati police. Isya tama balin mo extra kami mang konatan na. Color of the day. Color of the hiking. Si Video niya kung shan police post daw doon. Kalapagin mo yan. Oh, pay. Pay ngay na lam Tak tagari katakili. Matagitan tayo babuwer mo. Kuryente. Hello. Yeah, yeah. yeah. Hello. ka Jay Kelly, highlight. Maksu <laughs> <laughs> tak enjoy. Nara yeah, dai yeah, tu. Ayan ang authorize Ano ba yun? Ano daw? Police. Ano ba yun? Kongshan Police Post. Kongshan Police Post. Nandito tayo ngayon. Hello, is it me you're featuring? I can see it right there so, Hindi ka the <laughs> mga kasama ko takot mag-overpass ay overpass na Mahala kayo, English yung nakalagay doon eh Nung saan? Ano? Oh, sige, that's Idol Nora Lights Ayokong tum... Ayokong ano? Hinahinay lang Hinahinay pa baba so, ano, it, it will be my...